Dear Kuya Vin J, magandang araw sa iyo at sa ating mga tagapakinig. Itong kwento ko ay hango sa karanasan ng mga kaibigan kong mahihilig umakyat ng bundok. Noong buwan ng Nobyembre, limang magkakaibigan ang nagpasya na mag-akyat ng bundok. Sina Lara, Jonas, Miko, Ella, at Paulo, mga kabataang sabik sa adventure at hindi takot sa hamon. Ang napili nilang destinasyon, Bundok Talisay. Isang bundok na matagal nang iniiwasan ng mga taga-baryo dahil, sabi ng mga matatanda, may mga aswang daw na naninirahan doon. Pero sino ba naman ang maniniwala sa mga alamat, di ba? Sa kanila, ito ay simpleng hiking trip lang. Sa simula, masaya ang biyahe. May tawanan, may kantahan, at walang tigil na tuksohan. Pero habang tumatagal, unti-unting nagbabago ang paligid. Tahimik. Walang huni ng ibon. Walang ingay ng kuliglig. Tanging yapak lamang sa tuyong lupa.
Hmm? Parang walang buhay dito.
"Relax lang," sagot ni Miko. "Baka dahil mataas na tayo." Pagdating nila sa gitna ng bundok, tumambad ang isang lumang balete. Malaki, itim, at tila humihinga. Doon nila itinayo ang kanilang kampo. Lumalim ang gabi. Tahimik na ang lahat, maliban sa tunog ng apoy. Biglang, may narinig silang kaluskos. Parang may humahaplos sa mga dahon.
May naririnig ba kayo?
Tahimik. Pagkatapos, isang ungol. Hindi hayop. Hindi tao. Isang tunog na parang galing sa ilalim ng lupa. Itinutok ni Miko ang flashlight sa gubat. At doon nila nakita. Isang nilalang na nakayuko. May mahahabang kuko at mga matang pulang-pula.
Takbo!
Nagkagulo. Nagkahiwa-hiwalay sila. At nang lumingon si Ella, wala na si Miko. Umaga. Maputla ang araw. Tahimik ang gubat. Hinahanap nila si Miko, ngunit tanging isang punit na tela ng kanyang jacket at patak ng dugo ang natagpuan. Tahimik ang lahat.
Takot. Gulat.
Bumaba na tayo.
Ngunit habang naglalakad, may narinig silang mabibigat na yapak sa likod. May sumusunod sa atin, bulong ni Paulo. Mula sa itaas ng puno, may biglang tumalon. Isang nilalang na itim ang balat, mahaba ang kuko, at nagngangalit ang ngipin. Sinunggaban nito si Jonas. Narinig nila ang kanyang sigaw, ang laman na punit, ang halakhak ng halimaw. Ella at Lara, takbo! Hinila sila ni Paulo hanggang sa makarating sila sa isang lumang kubo. Sa loob, may mga lumang larawan, mga mukha ng mga taong nawawala, at sa mesa, isang sulat. Ang sino mang pumapasok sa bundok na ito ay magiging isa sa amin. Habang nagpapahinga, napansin ni Lara, si Paulo ay namumutla, pawis na pawis, nanginginig. Ang sakit ng tiyan ko, daing niya. Nang alisin ang shirt, tumambad ang sugat sa tagiliran. Malalim, parang kagat ng hayop. Lara, tulungan mo ako! Ngunit bago pa sila makalapit, nagbago ang anyo ni Paulo. Tumubo ang kuko, nagdilim ang mga mata, at mula sa kanyang bibig, lumabas ang isang mahinang halakhak. <laughs>
Aswang siya!
Tumakbo silang dalawa palabas ng kubo habang naririnig ang pag-unggol ng bagong nilalang sa loob. Tumatakbo sila, halos hindi na makahinga. Ang araw ay unti-unting sumisilip sa ulap. Ang mga anino ng kagubatan ay naglalaho. Sa wakas, nakita nila ang paanan ng bundok. May mga sundalo doon. May mga aswang sa bundok, tulungan niyo kami! Ngunit nang akyatin ng mga sundalo ang bundok, wala silang nakita. Walang tent, walang dugo, walang katawan. Parang walang taong nakarating doon. Ilang araw ang lumipas, si Lara tila maayos na. Tahimik, ngunit madalas na nakatingin sa labas ng bintana. Isang gabi habang nagsusuklay, napansin niya ang kanyang leeg. May marka ng kagat.
Ngumiti siya. Mabagal. Malamig.
Babalik ako sa bundok.
At sa labas ng bintana, dalawang pulang mata ang nakamasid. Wakas.